Ayan mga kasuki, ito naman na tapos ko nang gawin yung palit makina na Rado na gold plated ano. <coughs> Ito naman yung sunod kong ginagawa ay ang Seiko 5 709. Ayan mga kasuki. Ino-overhaul natin. Ngayon na meron tayong dumating na customer, si Madam. Unahin ko muna to. Gawin muna natin ito.
Oh. Noon pa niya ako inuutosan.
Mukhang marami itong dala. Oh, 10 relo.
Tatlo yan. Battery.
10 relo.
Tatlo yan. Hindi ko alam kung magkano yan.
<laughs> 10 bawasan ng 7.
Isa-isa.
Okay.
Hindi. Puro battery nga yan.
Oh, puro battery. Anong relo ito? Coach. Si Coach. Oh. Ito naman si manager.
Ito.
Ah, Blueberry.
Galing naman sa iyo lahat yan eh.
Ito naman si MK. Michael Cordan. Ay, Michael Kors.
At magkano yung battery niya?
Yan. I-check natin, madam, ha, kung tag magkano mga battery nito. Set aside muna natin yan.
Mahal naman.
Mura lang yan.
Sabi ko sa anak ko, pag kulang binigay mo, utangin ko na lang.
<laughs> Oo, pwede naman.
Nga, wala na akong susuot, mama. Lahat na sila walang battery.
Nagkasabay-sabay ba? Yan. Unahin muna natin to si Blueberry. Wow, ang ganda ng relo.
Luma na.
Mapapawaw ka pero ang makina niya eh local.
Local. <laughs>
100 lang ito, madam. Yan. Check natin.
Sabi ko, mama, kahapon pa niya yan. Isang araw pa inuutos sa akin, pumapasok.
Buti kahapon hindi ka nagpunta kasi nagkiapo ako kahapon.
Ah.
Namili. Hindi mo ako maaabutan.
Mm. Tapos ngayon na naman, galing ako simbahan.
Tama-tama yung punta mo ngayon.
Mama, oh, hindi ko alam kung nandun.
Ah, kinulit ka na talaga ha. Kinulit na siya mga kasuki na mapalagyan na daw ng battery. Ayan, 626. Bukas tayo ng bago. Sige, okay lang. Upuan ko talaga yan para sa mga customer. Ito yung bago. Okay, yung dati niyang battery is no more. Pero ang ganda nitong relo ah. Pero yung makina niya, local.
Diba pinaputulan ko sa
Ayan, okay, umandar na.
Saka yung isa dyan, isa ba o dalawang pinatulan ko
Ayos. Buti naman at umandar.
100 lang.
Sarado na natin. Set natin sa oras. 11, yan. 10 to 11. Okay. One man down. Next natin ito.
Kaya galing ako simbahan eh, kaya wala pa.
Yan.
Kinain ko, dito kain.
Ganun lang ang pagbukas niya. Pangalan ng relo ay Coach. Si Coach.
Diba? Ang dami mong baluwag ah.
Yan. Okay. Wow. Ganun din ang kanyang makina.
Local din.
Local lang din. Pero parang mga original, ano?
Mamahalin na relos naman.
Kung titingnan mo, mapapabigla ka, wow. Pero pag tiningnan mo na pala ang makina, mas lalong wow. Yan, hindi na natin i-check. Matik na yan pagka ano, bago yan. Okay. Kinabit natin. Oy, walang seconds. Sige, malalaman natin yan. Lagay natin sa oras. Pagtapatin natin, obserbahan muna natin kung umaandar. Next is si Michael Cordan. Ay, Michael Kors. Yun. Wow, pareho din. Check natin. Walay na rin.
Dito-dito lang ah.
Yun. Okay, mandar. Mandal si Michael Cordan. Check natin ito. Ah, okay na ito, mandar na to. Wala siyang seconds eh. Pero naghiwalay na. O, di ba? Sabi nila, o, di ba? Yan. So ito okay na to. Sarado na natin. Yan.
Okay. Yun. Tatlong relo. Si Coach, si Blueberry at saka si MK. Palit mga battery. Yan mga kasuki. So yun. Natapos na yung tatlong pa-battery. Balik tayo dito sa 709 na overhaul. Sabi ko nga ano, itong relo na ito sa kapatid ni Pogi na kasuki din natin. Yun nga pala no. Shout out sa pang 1,118 ko na subscriber, yung nagpagawa ng Rado na gold plated na pinalitan natin ng makina ng Japan. Ang makina nun kagaya ng tatlong pinabaterihan ko mga kasuki, na pinabaterihan ngayon lang. Puro kwan siya, puro Japik. Yan mga kasuki, assembling na ako. Na-assemble ko na itong mga pyesa. Siyempre, habang ina-assemble natin yung nilalangisan natin.
Yan mga kasuki, okay na itong in-overhaul ko, no. Ayan, assemble ko na. Ayan, nakakabit na lahat. Ayan, maganda na takbo ng kanyang balance wheel, oh. Pansin nyo naman mga kasuki.
Dalhin ko yung siguro battery.
Oh. Ayan, ayan, malinis na siya. Kakabit na natin. Sige, dalhin mo lang yan, dadalhin mo. Pasok na natin sa kanyang kaha. Yan, para makuha na ito mamaya. So pangalawa ito no, sa ginagawa natin. Yan. Okay. Pasok sa banga. Ayan, ikakabit natin ang kanyang rotor, rotating motor. Yan. Siyempre, ihigpitan natin yan para hindi basta-basta kakalas. Okay. Yun. Ayos. Konting bunga-buga, buga-buga. At isasarado na natin. Ayan. Okay na.
Uy, dito pala yun.
Working good na. Ayan mga kasuki.